Hello mga kabibilab, isang magandang hapon na naman. So sabiki naman kami at first hulog ay huli agad si Eric. So kasama namin dyan si Nana. Wow, ang daming huli ni Eric. So sulig yan mga kabibilabs. 3 piraso. Aba, may pang-pang-apat pa pala mga kabibilabs. So puro sulig talaga. So lubos-lubosin na namin mga kabibilabs kasi nagpapahuli ulit dito ang mga isda. Ayun, huli ulit si Eric. Ayan, so wow, dalagang bukid na yan mga kabibilabs. Ang laki. Sarap yan sa inihaw. Yan aking paborito. Pagkapag dalagang bukid, inihaw yan, mataba. So 2 piraso pa lang kanyang huli mga kabibilabs. At ayan, huli din ako mga kabibilabs. Iba na to, hindi na to sulig kundi manamsi mga kabibilabs. Dito ulit kami ngayon sa may baklad. Ayan, so huli ulit si Eric. So manamsi din pa rin mga kabibilabs. Yan, so nakaalpas ang isa. Huli ulit ako. Grabe. Wow, lumahan mga kabibilabs. Yan, so para kaming namimitas lang ngayon ng mga isda mga kabibilabs dahil sa sobrang dami yung aming nakukuha or nahuhuli. Ayan, lumahan pa rin mga kabibilabs. So huli ulit si Eric mga kabibilabs. Lumahan din ang kanya. So sari-saring isda dito mga kabibilabs, may lumahan, may manamsi. And then may dalagang bukid. Ayan, huli ulit ako mga kabibilabs. Hindi na maintindihan kung saan magabidyo si Nana sa amin kasi nagpapahuli talaga ang isda dito. So lumahan pa rin yan mga kabibilabs. So hapon na dito sa amin mga kabibilabs. Ayan, against the light. Kaya maitim ako dyan. <laughs> Huli ulit mga kabibilab. Dahil nagpapalubog na yung araw. Manamsi ulit yan mga kabibilab. Wow, meron pa. Yun, lumahan. Ayun, manamsi ulit mga kabibilabs. Huli ulit mga kabibilabs. Ayun, nakalpas pa yung isa at manamsi ulit. Yun, meron pa mga kabibilabs. Huli na naman. So, marilis. Ay, hindi. Lumahan pala mga kabibilabs. Kasi minsan, ang marilis ay umuuna yan mga kabibilabs. At gumagaan. Iwan ko ba kung bakit ganun. Yun, lumahan din ulit mga kabibilabs.
Huli na naman. Grabe talaga. Manamsi ulit. Yun. Manamsi pa rin mga kabibilabs. Pag sinuwerte nga naman, nako. Ang dami namin huli mga kabibilabs, oh. Nagkakabitan lang ang mga isda. So, huli ulit ako. Wow. Lumahan mga kabibilabs. Yun, huli ulit si Bibilab Eric. Wow, ang dami ang kanya. Para siyang namimitas lang ng mga prutas. Sa sobrang dami. Nakaalpas pa yung iba. Yun, huli ulit ako. 2 piraso agad. Nakaka-excite talaga mga kabibilabs kapag maraming huli. So, nakaka-addict magpangawil kapag madaming huli. Yun, ang dami na naman kay Eric mga kabibilab. Oh, nakaalpas pa, sayang. Yan, huli ulit siya mga kabibilabs. Manamsi pa rin. Medyo malakas-lakas ang alon ng dangat. Wow, ang dami. Huli ulit ako mga kabibilabs. Dahan-dahan lang, baka masugatan tayo ng kawil kasi masakit kapag nakatusok ang kawil. Pag sumabit sa kamay, nako, ang sakit yun mga kabibilabs. Huli ulit ako mga kabibilabs. Grabe, nako. Wow. Manamsi, ang dami, 2 piraso. Hapon na talaga dito sa amin mga kabibilabs. Maya-maya ay paggabi na. Pero nagpapahuli pa rin mga kabibilabs. Manamsi ulit. Huli ulit si Eric mga kabibilabs. 2 piraso na manamsi. Ayan, huli ulit ako. Manamsi pa rin mga kabibilabs. May pangbenta ulit kami nito. Para may pangbili ng kahit ano, shampoo. <laughs> Yan. So, dahan-dahan lang natin tanggalin. Baka kasi makawil tayo mga kabibilabs. Huli ulit mga kabibilabs. Anong isda naman kaya? Baka manamsi na naman yan. Kasi manamsi ang nagpapahuli dito sa amin. And then yung lumahan. Sa iba ay alumahan. Yan. So, manamsi pa rin mga kabibilabs ang ating huli ngayon.
Yun, manamsi pa rin. Ilang piraso, wow. 3 piraso nagkakabitan sa kawil. Ito ang maganda mga kabibi loves kapag nasa probinsya ka, kapag malapit dito sa dagat, pwede kang mangisda. Ayan, huli ulit si Eric. Yun, grabe ang kanya. Kasi yung aking kawil mga kabibi loves naputol na kanina yung paghuli ng dalagang bukid. Ayun, di kinaya. Nagkaraputol dahil mabigat ang dalagang bukid. So, manamsi pa rin ang huli niya mga kabibi loves. Grabe no, pahuli dito sa amin ng manamsi. Ayan, huli ulit ako mga kabibi loves. May pang-ulam na, may pangbenta pa. So, saan ka na? Ay di maglaot ka na. <laughs> Yan, huli ulit si Eric. Manamsi pa rin. Wow, ang dami nagkakabitan sa kawil. Nakaka-addict talaga magpangisda mga kabibi loves. Huli din ako manamsi. Always manamsi. Yan, huli ulit ang mangyan. Medyo mabigat to ah. Ano kaya ito mga kabibi loves? Yun, lumahan pala mga kabibi loves. Meron pa, kares. At manamsi. Yun, lumahan. Kaya pala mabigat mga kabibi loves dahil may malaking isda, lumahan. Ayun, meron ulit. Manamsi pa rin. Ang dami siguro dyan sa baba sila mga kabibi loves. Ay, isang pamilya siguro sila kaya madaming manamsi. Nalilito na sa amin sila mga kabibi loves kung saan mga video dahil nagpapahuli nga. Yan, so manamsi pa rin mga kabibi loves. Huli ulit si Eric. Ayun, kapag ganito mga kabibi loves, sulitin na natin kasi nagpapahuli. Sayang naman, di ba? Yun, ang dami, manamsi pa rin mga kabibi loves. Huli ulit siya mga kabibi loves. Wow, ang dami. Puno atang kaniyang kawil mga kabibi loves. Yan, huli ulit ako. Ang dami din sa akin mga kabibi love.
Ayan. Huli ulit ako mga kabibilabs. Manamsi pa rin. Always manamsi. Sige lang. Pero masarap yan sa pinaksiw or pinangat mga kabibilab. Malasa yan. Huli ulit si Eric. Manamsi pa rin mga kabibilab. Yan. Tatlong piraso. Yun, huli ulit siya. Dalawang piraso mga kabibilabs. Ah, meron pa. Tatlo pala. Yun, huli ulit ako mga kabibilab. Dalawang piraso. Manamsi. Si Eric ulit, huli. Yun, ang dami na naman ng kanya. Madami kasi ang kawil niya mga kabibilab, kaya madaming nahuhuli niya. Kasi akin, abungi-bungi na. Dahil sa dalagang bukid, di kinaya, di naputol. Yan, huli ulit ako mga kabibilabs. Siyempre, manamsi again. Manamsi again, again and again. Ang dami na naman ng kanya mga kabibilabs. So, yun, nakalpas, sayang. Yun, manamsi pa rin ang aking huli mga kabibilabs. Sunod-sunod talaga ang padawi dito sa amin. Yung pagkahulog mo pa lang ng nylon, ng kawil mga kabibilabs, abo, sinasambot na nila ng manamsi. Yan o, ang dami naman kay Eric oh. Talaga lang naman ha. Effective talaga ang kanyang pamain. Galing-galing talaga gumawa ni Eric ng aking Bebe Loves. Huli ulit ako mga kabibi loves. Ayun. Lumahan. Huli ulit si Eric. Manamsi pala mga kabibi loves. Ayan. Ako ulit. Huli ulit ang mangyan. Manamsi pa rin mga kabibi loves ang aking huli or dawi. Yun. Ganun pa rin. Manamsi. Nako, walang pagkaubos na manamsi ito mga kabibi loves. Kahit ibilad mo pa yan. Masarap yan. I-partner sa saging with kape. Nako, ang sarap kapag sa umagahan at ang iyong merienda ay tuyo at kape with saging. Sarap yun mga kabibilabs. Huli na naman ako.
Manamsi na naman yan mga kabibi loves. Ay, manamsi nga, sabi ko nga. Yun, si Eric ulit. Manamsi pa rin. Manamsi pa rin kay Eric mga kabibi loves. Kay Bebe Love Eric. Yan. Tatlong piraso ang kanyang huli. Wow, apat pala. Ayan, huli ulit ako mga kabibi loves. Manamsi again. And again. Yun. Kay Eric ulit mga kabibi loves. Manamsi. So kami lang ang nagpalaot dito mga kabibi loves. Kaya jackpot na naman to. Kasi kami lang sabiki. Yung iba ay hindi nagsabiki. Ayan. Manamsi pa rin. Huli naman si Eric mga kabibi loves. Wow! Marilis na mga kabibi loves. Ang lalaki. Ito yung ginagawang hawot na binibilad. At ako syempre, dawe din mga kabibi loves. Always manamsi ang huli namin at huli din si Eric. Manamsi pa rin ang kanyang huli mga kabibi loves. Ayun. Huli ulit mga kabibi loves. Manamsi pa rin. Dalawang piraso ang kanyang huli. Ayan. Huli ulit si Eric mga kabibi loves. Isa, dalawa. Nakaalpas pa mga kabibi loves ang iba. So, dalawang piraso ang kanyang napataas. At syempre, may dala kaming tinapay yan mga kabibi loves. Kay Nana yan mga kabibi loves na tinapay. Baka kasi gutumin si Nana. Kaya, nagbaon kami ng tinapay. Ayan, so uuwi na kami mga kabibi loves. At dahil paggabi na ito sa amin. Pero kahit paggabi mga kabibi loves, pahuli pa rin. So, nagpasya na kaming uuwi kasi ibibenta namin yung isda mga kabibi loves. Ayan si Eric.
So, jackpot na naman. Ilang sunod na. Dali. Halos mapuno na naman yung timba. Yan oh. Yan, dami. Mga marilis at may halong dalagang bukid sa baba. So ito ang kay Bebe Love, nangalate sa timba. Yan, dami. Okay. With Nana kasama namin. Si Nana yung nagkakamera kanina, naga-video. So, tahimik na sila dalawa. Antok na siguro.
Okay, so bye bye. Next ulit video. Thank you.